Hi guys! For today's video, magluluto ang aking kapatid ng fried rice na may itlog. So, tingnan natin. So, una nating gagawin, ibalat natin ang bawang. Let's go!
A few moments later.
Tapos na ang magbalatin ng bawang ang kapatid ko. So, maghiwa na siya ngayon ng bawang. Ngayon, tapos na ang aking kapatid sa paghiwa ng bawang, guys. So, magluluto na tayo ngayon. So, let's turn on an electric stove. Lagyan ng mantika. So,
Unya na, unya na.
So, lagyan natin ng margarine, guys. Lagay na ang bawang ngayon, guys. Hintayin hanggang mag-golden brown. So, na golden brown na ngayon, guys. Ihiwa pa ni Ira. Ilagay na natin yung itlog. Ako na yung naglagay kasi nahihirapan yung kapatid ko, guys. Ang sunod nating lagyan, guys, yung kanin. So, lagyan natin ng asin. Next naman is toyo. Ano naman? Hawakan ko, guys, para hindi malaglag, hindi yan masira. So, haluin natin ng maayos, guys.
A few minutes later.
So, tapos na ang aking kapatid sa pagluto ng fried rice. So, ipalong na nako ni karon.
A few moments later.
Masira yung salamin. So, ilagay natin yung fried rice sa plato, guys. Dahan-dahan yung ginalagay sa kapatid ko. Tikman na fried rice sa kapatid ko, guys. So, tikman mo. Anong sasabihin mo, Ira? Masarap daw sabi niya. Let's go. Subscribe kayo sa aking YouTube channel at mag-follow kayo sa aking TikTok at Facebook ko, guys. And mag-like, comment, and share kayo, guys. Ito yung aking recipe, guys. So, masarap to, guys. So, thanks for watching. Bye!